Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So sa video ito mga sipag, isi-share ko dito kung bakit nababawasan everyday o araw-araw po ang ating requirements na sixty thousand minute of view dito sa InStream Ads po mga kasipag. You know? Bakit nga ba nababawasan araw-araw po ito mga kasipag? So yan yung isi-share ko sa inyo mga kasipag, kasi nga po meron po nagtanong sa atin dito. Ito si Matt Mike. Shout out sa Sir Matt Mike. Ang tanong niya mga kasipag, Dear CrisTv, same concept din ba yan sa sixty thousand minute of views sa InStream Ads? Kasi everyday nababawasan po eh. Salamat po. So maganda itong tanong sa atin ni Sir Matt Mike mga kasipag, you know, para po marami makakaintindi at maliwanagan po dito bakit nababawasan yung sixty thousand minute of views dito sa ating InStream Ads po mga kasipag. So yan yung isi-share ko sa inyo mga kasipag, you know, kaya panoorin itong video ito hanggang dulo para malaman nyo po at maintindihan nyo po talaga kung bakit nababawasan. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, you know, dito po i-share ko sa inyo dito mga kasipag yung napagtanungan po natin si Meta Support, ito yung sagot niya po mga kasipag, you know. So ito yung i-share ko sa inyo dito, sagot ito mismo ni Facebook po mga kasipag sa kanyang specialist. Bakit nga ba nabawasan? Ito yung sagot niya. For your information, the calculation is done for the last sixty days. So ibig sabihin po mga kasipag, yung balanse po nila ay sa loob lang po ng sixty days po. Ano ba yung sixty days? Pag ikaw po ay, uh, Facebook profile account po, pag once na turn on mo po ang professional mode po mga kasipag, you know, yun na po yung start niya. Hanggang sixty days po masipag. Hanggang makakuha ka po ng requirements dito sa InStream Ads na sixty thousand minute of viewed na requirements sa loob ng sixty days po masipag, you know. So yun po yung computation nila, sixty days, no, mula nung nag-turn on professional mode ka. Pag ikaw po ay talagang Facebook profile account. Pag ikaw naman po ay Facebook page po masipag, yung paggawa mo po doon, yun na po yung start niya po masipag. Nag-upload ka ng video, mga short video or long form video, yun na po yung start niya, yung araw na iyon. Ngayon, ang sabi pa niya dito, therefore, as date passes by, the calculation shall be different. So, ibig sabihin mga kasipag, pag once na ito po'y lumagpas, so mag-iiba na po mga kasipag, you know. Ayan ha, yung araw na iyon, pag once na nalagpas, meron pong madededuct na hindi na po masasama yung views na iyon. Ano ba yun? The last sixty days today is different set of date compared to the last sixty days tomorrow or the day after po mga kasipag, you know. So ito po ay yung darating po na araw. Pag lumagpas ka ng sixty days mga kasipag, you know, mula pag-start mo at hindi mo pa po na-gain o nakuha o na-meet yung criteria o dito sa requirements dito sa InStream Ads na sixty thousand minute of viewed sa loob po ng sixty days, ang mangyayari po dyan mga kasipag, you know, yung another na araw na darating po mga kasipag, yun na po yung madadagdag. Pero yung una na nagigin yung views doon sa unang araw na iyon, yun po yung mawawala. Kaya make sure nyo po mga kasipag, you know, na bawat upload nyo po dito ay consistent kayo. Advantage sa consistent, no? Lagi kayong active nag-upload ng video. Pero hindi po porkit marami kasi nagsasabi dito na, Kuya Chris, nag-upload naman po ako ng maraming video every day.
Pero bakit bumababa pa rin yung mga views nito? Mga kasipag, lagi nyo po tatandaan, hindi po porket marami kang video na in-upload dyan, ay talagang tataas ng tataas. Nakadepende po ito sa mga views niya po at yung tinatagal nito ng mga viewers mo. Eh kung sila naman po ay talagang naka-reels play lang, o, uh, nag-play lang, then scroll down agad, wala na po mga kasipag, you know? So hindi na po iyon. Hindi na po yun uh, counted as sa haba ng video kasi uh, videos play lang po yun po mga kasipag. Hindi po iyon uh, minute of view na magiging mo na mataas doon. So make sure nyo po dito mga kasipag uh, ng inyong mga content video para panoorin talaga na mahaba mga kasipag, mga kasipag, makagain talaga kayo ng sixty thousand minute of view dito na mataas talaga, ay dapat informative na video. May katuturan, may kabuluhan, meron silang mabe-benefit, meron silang talaga makukuha, may, nakapag-educate sila dito, no? Meron silang matutunan talaga mga kasipag, you know? So yun mga kasipag, uh, ano ba ito? Kung hindi man doon sa makapag-educate, uh, makapag-motivate, makapag-inspire, kahit man lang doon sa mga nakakatuwa, entertainment purposes only. Yan mga kasipag, no? Kasi karamihan sa mga video na yan, interesting panoorin po. Yung mga informative video, yung mga nakapag-educate, ha? Yan po yung lagi nyo pong tatandaan mga kasipag. Kaya lagi kong sasabihin sa inyo, number one, no? Number one, maging matuto kayo sa pag-edit ng video para maging creative po ang inyong video. Mabigyan ito ng mga animation, mga effects, mga transition, mga kasipag, you know, pag once na marunong ka mag-edit mga kasipag, yun na yung dahilan o way na talagang may talagang future ka para sa pagbablog. Mga kasipag, you know, may potential ka pagka ganun. Pero pag once na hindi mo pupusuin ang pag-edit, no, hindi ka matututo dyan, mga kasipag, disadvantage yan sa'yo sa bilang sa pagbablog po mga kasipag. Lagi nyo pong tatandaan yung mga nagbablog ngayon mga kasipag, you know, ay nagiging advantage sa kanila yung marunong sila mag-edit. O, nangunguha silang ng editor o may kasamaan silang nag-e-edit para mas maging creative po ang kanilang mga content video, para mas lalo mapapaganda po ang kanilang mga content video po. Dahil sa mga animation, effects, mga kasipag, transition, o at iba pa na pinaglalagay. Talaga mas lalo napapaganda ang mga content video po, mga kasipag, you know. Kahit pangit yung video, no? Pangit yung quality ng video, napapaganda na lang ito dahil sa mga, mga sound effects, background music. Yan mga kasipag, lagi niyo po tatandaan, make sure nyo po na may katuturan, may kabuluhan po ang inyong content video or nakakatawa, no? Nakapag-educate, nakapag-motivate, nakaka-inspire, no mga kasipag. Yan po ang lagi po pinapanood ng mga tao na meron silang mabe-benefit, meron silang matutunan. Once na ganun po ang inyong mga content video po mga kasipag, lagi niyo po tatandaan, interesting panoorin at talagang hindi lang po sila manonood ng madalian, talagang tatapusin pa nila dahil meron silang makukuha at malalaman nito. So lagi niyo po tatandaan na doon tayo sa sixty thousand minute of viewed.
Yung araw na lumagpas na po sa loob ng sixty days, yung unang araw noon mawawala yon. Yung darating na araw na ito, ito po ay ito po yung madadagdag, no? Ito po yung madadagdag. Pero make sure nyo po na talagang mas engaging, mas maraming views ito, mas nakakapinapanood na mahaba dahil ito po ay talaga informative or for fun. Yun mga kasipag, nakapag-educate. Interesting po panoorin. No, hindi po porket uh, ikaw ay consistent dyan, active, talagang nag-upload ka ng video ay sasabihin mo na sa akin na talaga, Kuya Chris, bakit nababawasan pa rin kahit everyday ako nanonood? Mga kasipag, nakadepende pa rin po ito doon sa video na iyon na pinapanood nila. Na yung mga views doon, yung haba na pinapanood nila, no? Kasi merong iba, pagkatapos ng mga five seconds lang, di nila gustuhan, nagiging videos play lang po, mga reels play lang po ang nangyayari. So, hindi na po nakakagain ng minute of view doon. So, scroll down na sila agad. Kasi nga, hindi sila nakaka-interest doon sa panoorin yung video nyo. Kaya make sure nyo po, impress, nakaka-impress panoorin yung mga video nyo, lalo po sa thumbnail, lalo po sa mga caption, yan, pang-hype, diskarte mga kasipag. Dapat may strategy ka dito, marketing strategy. Ayan mga kasipag, you know, sana po naintindihan nyo, no? Basta ang sabi dito ni Facebook, ni specialist nila, yung kanilang ano, services, ay sa loob ng sixty days, magbabago po talaga, no? Yung darating na araw, yun na po yung madadagdag. Yung unang araw na nagigain mong views doon, mawawala na po iyon. At ito pa, basically, your system is removing the old data does not fall on the last sixty days counting. Yan mga kasipag, you know, ito pa. Pag once na yung sixty days ay mawawala po iyon, no? Panibagong system naman po, ang magigain naman po ni Facebook, at least mga kasipag, you know, ito ay talagang makagandang balita. Bakit? Kasi nga po, hindi po talaga nawawalan tayo ng requirements o criteria na mamonetize tayo dito sa sixty thousand minute of view na requirements dito sa InStream Ads para mamonetize tayo, no? Hindi po tayo inalisan. Hindi po porket lumagpas na ito ng sixty days ay talagang wala na, hindi ka na mamonetize. Mamonetize ka pa rin po mga sipag, you know? Nagdadagdag, nagdadagdag pa rin po iyan yung araw na iyon, yung magigain mo na views. Kaya consistent sa pag-upload ng video, sana creative ito para interesting po panoorin. Sana informative ito at sana po just for fun, no? Yan, nasa inyo na po, diskarte mga kasipag, you know, galingan nyo lang po sa pag-i-edit, galingan nyo sa pagbablog, maging active kayo, yan, consistent. Yan po mga kasipag, yun po yung isa sa key. Dapat number one, matuto lalo sa pag-i-edit. Yan yung kalaban sa atin eh. Ayan mga kasipag, ha. So, yung mga old doon na araw ay mawawala po yun mga kasipag, you know? Pero yung darating po ngayon ay nandyan pa rin po yan madadagdag. Patuloy pa rin po yan mga kasipag, yung requirements na yan para tayo po ay mamonetize talaga dito sa mga features o tools po ni Facebook na pagkakitaan natin na tayo mamonetize Ayan mga kasipag, sana po maliwanag po sa inyo, no? Sana po meron kayo naintindihan sa content video natin at sana po nakatulong po mga kasipag. At kung nagustuhan nyo minsan mga kasipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel ako Kuya CrisTv po mga kasipag, na pasubscribe naman po. Kung hindi pa po ikaw na-subscribe, at pindutin nyo rin po na share button para mas sa bagong video sa upload. At kung meron kasi suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan. At magagawan po natin ng content video yan hanggang sa di makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.